R M N Network News.
Mangu o Mangudadatu, Maguindanao del Sur, isinailalim na sa state of calamity kasunod ng malawakang pagbaha. Radyoman Jul Dimapalao, R M N Cotabato sa balita.
Isinailalim na sa state of calamity ang bayan ng Mangudadatu sa Maguindanao del Sur kasunod ng malawakang tubig baha na nararanasan dahil sa pananalasa ni Bagyong Tino. Ito ay kasunod ng iminungkahi ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o M D R M O ng bayan dahil sa malawakang pinsala sa kabuhayan at tirahan ng mga residente sa walong barangay na sakop ng naturang bayan. Pinagtibay ang kautusan sa ilalim ng Resolution Number thirty-one Series of twenty twenty-five ng seven Sangguniang Bayan sa kanilang regular session kahapon. Sa report ng M D R M O, umabot na sa three thousand five hundred eighty-one na pamilya ang naapektuhan ng sakuna habang may walong daan at apat naman ang lumikas mula sa mga barangay ng Tumbao, Panapan, Luwayan, Tinambulan, Paitan, Tenok at ang mga barangay ng Daladagan at Kalian. Napag-alaman ng bayan ay tinaguriang Catch Basin o tambayan ng tubig baha kung umaapaw ang kailugang bahagi sa mga kalapit lugar kung kaya't patuloy itong nakararanas ng pagbaha. Kasama mo sa D X M Y ninety point nine R M N Cotabato, Radyoman Jul Dimapalao, TatakRMN.
R M N Network News.